With regards to the issue of uh, Senate President Chiz Escudero, ano naman yung masasabi mo, mo dun, sir?
Ayun nga, dun, dun na rin pumasok yung ano, um, ano ba tawag dito, yung accountability nila since sobrang laki ng perang uh, inilabas mula sa ta- pera ng taong bayan, hindi hindi rin natin alam kung yung pera ba na yon is napunta rin mismo sa kapakanan ng mga taong bayan. So, kailangan yan maimbestigahan upang yung hustisya or katarungan ng pera ng taong bayan is makamit. Para sa akin, yung ganong programa ng presidente and ni House Speaker, dapat siya ma-implement hindi lang sa D P W H, kundi sa lahat ng branch ng government or lahat ng department ng government since um, kailangan nat kailangan natin ng accountability or ng ano, maging kailangan ng mga government official na maging accountable sa lahat ng mga ginagawa nila since yung mga pera naman na ginagastos nila is galing din naman sa atin mga taxpayer, no? So kailangan may alam yung ma- mga mamamayan kung saan napupunta yung pera nila, kung saan ginagastos yung pera nila, at kung nagagastos ba sa tama yung pera nila para kumbaga yung mga mamamayan mismo or yung taong bayan na rin, na rin mismo yung magiging um, investigator ng ano ng budget ng bawat department.